At dahil ilang araw nga akong walang mini vlog dito sa Facebook University mga mare, huwag kayong mag-alala at i-update ko na ngayon for today's video. Eto na yun. Kalma nyo yung mga sarili nyo, nakbaka. For today's video mga mare, ilang araw pa nga lang mula nung nakababa si Mister sa barko ay may lakad nga kami. Madaling araw pa lang nagbihis na talaga kami.
Mag-e-L
Elyu nga kami ngayon mga mare, kasama nga yung mga pinsan ko. Kaya nga after naming mag-ready ay ito, sinundo na nga nila kami at dumaan nga kami dito sa T-Plex ng madaling araw.
Alas kwatro
Pa nga lang ng madaling araw mga mare ay nagbabiyahe na kami dahil gusto nga namin pagdating namin dun ay Diyos ko, marami kami mapupuntahan.
Mahaba-haba
Haba rin nga yung biyahe mga mare, kaya nga paglabas namin ng T-Plex ay umihi muna nga kami dito sa McDo. Bumili lang din sila ng mga kape dyan tsaka mga pagkain mga mare at bumiyahe na nga kami papuntang La Union.
Do. At after
Nga ng mga ilang oras na biyahe mga mare, meron nga kami nadaan ng kainan dito ng mga kinigtot, mga kaleskes, mga pigar-pigar, bulalo, ganun. Ako nakakatikim ng mga ganong pagkain mga mare at sila rin gusto nilang kumain ng mga lokal.
turn.
Kaya ito, dito sila huminto, nakbaka. Hindi ko nga alam kung ano yung itsura ng kinigtot, tsaka kaleskes, tsaka pigar-pigar na nakapaskil sa labas mga mare. Kaya ito, pumasok na kami para tignan yung mga ulam nila. Marami ka rin naman pagpipilian dito mga mare.
Marami.
Ito nga yung Igorot's Eatery, marami silang ulam dito. Kaya lang yung mga iba hindi ko kilala. May mga kambing, may mga ibang luto na hindi ko alam. May bulalo rin sila dito mga mare at may papaitan din.
May
Kaya ikaw na bahala kung anong sabaw yung pipiliin mo. Ganun. Alam nyo mga mare, first time yata naming magre-reunion na magpipinsan na ganito na walang kasamang tita, walang kasamang senior, walang kasamang bata.
Learn.
Kaya nga happy-happy lang kami dito mga mare habang nagbabiyahe.
Ta.
After nga namin kumain na ito, nagpicture-picture nga lang kami sa labas ng Igorot's Eatery. After nga nun mga mare, pagkatapos nga nilang kumain ay ito, nagbabiyahe na naman kami.
After
Buti na lang talaga at may videoke kami dala para hindi kami mainip sa biyahe. Nakbaka. Napapailing na lang talaga yung asawa ko dyan mga mare dahil nonchalant siya at nasama siya sa mga maiingay kong pinsan. Chares. So yun na nga mga mare, after six hours na biyahe namin from Pampanga to La Union, andito na nga kami. Diba?
Diba?
Sobrang haba nga ng biyahe mga mare, pero worth it naman pagdating namin dito. Sobrang ganda talaga ng dagat. Dito nga lang yan sa San Juan, La Union mga mare, at malapit nga lang yung transient namin dito sa dagat.
Dito
Kaya ito nga yung napili ng pinsan ko. Sobrang refreshing nga dito mga mare, kaya mapapa-thank you Lord ka talaga at makakalimutan mo talaga yung mga problema at bills mo sa bahay.
Sobrang
Chares. eleven thirty na nga ng umaga dito mga mare nung dumating kami at nagkukwentuhan na nga yung mga pinsan ko. At dahil madalang lang naman yung mga ganitong pagkakataon mga mare, kaya sinusulit na namin dahil yung iba dyan may mga trabaho, yung iba nasa abroad, ganun.
dyan.
Mga mare, kung may mga pinsan nga kayo na hindi umiinom, eto naman yung mga pinsan kong lasenggo.
Learn.
Tol, oh, regla senggo, tol.
At syempre mga mare, dahil day one pa nga lang namin to, ay ito, magpi-picture-picture nga lang muna kami dito dahil sobrang lakas ng alon, hindi pa kami makaligo.
Kung yung mga lalaki.
Lalaki kong pinsan mga mare ay ayaw magpaawat sa pag-inom, eto, hindi, hindi rin kami magpapakabog.
La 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 la.
O, diba? Ganyan kami magpipinsan mga mare, pag magkakasama kami, magugulo talaga kami. Ito nga yung araw na hindi ko malilimutan mga mare dahil first time nga namin magsama-sama magpipinsan na walang kasamang bata.
Nag-enjoy.
Enjoy din talaga kami sa day one namin mga mare. After ganyan ay nagpahinga nga muna kami at nung kinagabihan ay nagpe-prepare na nga kami para nga pumunta sa bar. Part one pa lang to mga mare, i-upload ko yung part two soon.
Part
Salamat sa panonood!